Idol, magandang hapon sa inyong lahat. Ay, magandang tanghali pala. Subukan natin ilatag yung bagong gawa natin na ano, bubo trap na malalaki. Sana swertehin tayo mga idol. Kasi high tide na. So yun mga idol, salamat pala sa walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. So yun idol, update ko na lang kayo mamaya pag nandun na ako sa spot. Doon tayo banda maglatag sa pinangawilan natin na yung mga butete yung huli natin. Yun mga idol, subukan natin maglagay dito ng isa. Dito tayo nangawil dati oh. High tide na kasi mga idol. Sayang, dapat sana kanina pa. Papasok pa lang yung ano, dagat. Tinapos ko pa kasi yung isang bubo trap ko kanina. Dito natin subukan yung isa kasi hindi masyadong maagos dito. Sige mga idol, lagay na natin. Napakalalim pala mga idol oh. Muntik nang maubos yung ano, yung apat na dipa. Sige mga idol, lipat na tayo. Tayo sa unahan. Sana, sana hindi yan kunin.
Hindi natin kabisado dito ang spot mga idol. Maaari tayo dito ano, mawala ng ano, bubo trap. Dito na lang natin ilagay mga idol yung isa. Tali na lang natin dito mga idol kasi baka maanod. Sana hindi ito makita. Hindi kasi natin dito kabisado. Sige mga idol, mamaya na lang. Update ko na lang kayo mamaya pag magpapandaw na tayo. Yan mga idol. Magandang hapon po sa inyong lahat. Bali, papandawin na natin ngayon mga idol. Kahit malaki pa yung ano, dagat. Pandawin na natin, baka kasi makita pa ng iba. Nandito na pala ako sa kalagitnaan ng spot natin. Nalatagan natin kanina. Sana makadali yun kahit ang ulam lang. Malapit na ako sa spot mga idol. Yung isa natin mga idol. Wala. Punta na tayo sa isa mga idol. May naman daw din kanina mga idol, pitong bubo trap. Yung pinandaw. Iwan ko lang kung may huli. Marami na palang naglalatag dito. Ito na tayo sa pangalawa mga idol.
Wala din mga idol. Ano lang, alagad. Hirap talaga makadali mga idol pag kunti lang yung bubo. Dadagdagan ko pa to mga idol. Kahit may sampu lang ako nito, ayos na. Sige mga idol, hanggang dito na lang po. Bawi na lang po tayo sa susunod. Sa sunod na paglatag natin, dapat marami na. Marami na tayong bubo trap. Sige mga idol, salamat po sa panonood. Huwag na po sanang kalimutan mag-subscribe mga idol sa aking munting channel. Click na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga adventure natin. Sige mga idol, God bless po sa inyong lahat. Salamat po ulit sa panonood.